Sumadsad sa mahigit fifty-nine pesos ang halaga ng dolyar ngayong araw, ang pinakamababang palitan ng piso kasaysayan. Ayon po sa Bangko Sentral, posibleng sinasalamin nito ang pag-aalala ng merkado sa ekonomiya na apektado ng anomalya sa mga flood control project. Ang epekto nito sa presyo ng mga bilihin sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez.
Ang iskandalo sa bilyong-bilyong pisong kickback sa maanomalyang flood control projects mukhang may tama na pati sa halaga ng piso. Ngayong araw kasi, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa all-time low na fifty-nine pesos and thirteen centavos kontra dolyar, ang pinakamahinang level ng piso sa kasaysayan. Sa intraday trading, sumampa pa ito sa fifty-nine pesos and twenty centavos kontra dolyar. Sa isang pahayag, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na posibleng sinasalamin nito ang pangamba ng merkado sa posibleng pagbagal ng paglago ng ekonomiya dahil sa mga kontrobersiya sa infrastructure projects. Ayon sa isang kongresista, makikita rito ang korupsyon, isa ring economic issue.
And at the same time, napakahalaga na robust dapat yung mga uh, macroeconomic indicators natin. Pero sa isang panahon kung saan uh, mataas yung uh, distrust, mataas yung uh, nakikita na usapin ng corruption, hindi tayo nasusurprise na may ganitong epekto. So habang sinasabi ng iba that corruption is a political issue, more than that, corruption is an economic issue.
Ngayong nasa all-time low ang piso, hindi maiwasan ng mga consumer na mangamba. Ayon sa isang ekonomista, kailangan maghanda sa pagtaas ng presyo ng bilihin pero may mga makikinabang din sa paghina ng piso.
Alam mo, this is not the first time. Tataas yung importation cost. Pero ano siya, dahan-dahan, may konting pick up yan sa, sa, sa mga presyo ng bilihin. Umakyat yung dollar, a little over fifty-nine ngayon, sino makikinabang dyan? Yung mga kumikita in U S dollars. Mga exporter, mga B P O, O F Ws of course, magpapasko pa naman, di ba? So ma- ma- mataas yung palitan, no? So yung mga turista, yung mga foreign investors na mamumuhunan pala sa Pilipinas.
Mahalaga raw ang good governance para makabawi ang piso.
Yung mga kailangan parusahan, eh yun, eh, dapat iserve yung hustisya. Eh, as the saying goes, justice delayed is justice denied. Yung mga petty crimes, di ba? Yung mga nagnanakaw ng cellphone, yung mga nagnanakaw ng gatas, no? Kasi gutom yung sanggol o yung anak na, uh, nahuhuli yung, di ba, kaagad? O, nakukulong. Eh, ganun din dapat, ano, pagdating sa malalaking amounts.
Sabi ng B S P, hahayaan nila ang market forces na magtakda ng exchange rate. At kung mag-participate man daw ang B S P sa palitan ng dolyar, ito ay para lamang maiwasang makaapekto ito sa inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin, sa halip na makontrol ang pagbabago ng forex sa araw-araw. Tiniyak din ng B S P na suportado ang piso ng pumapasok na remittance, mabilis na paglago ng ating ekonomiya, mababang inflation at mga kasalukuyang reforma sa bansa, pati na rin ang pagpasok ng foreign exchange mula sa B P O, turismo at mga O F W.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.
fifty-nine is to one level? And do you think this has something to do with corruption issues?